Bahagya na nagtaas ng presyo ang mga tindera ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila. Ngunit uh, inaasahang mas magtataas pa ang mga ito sa bisperas ng undas. Kaya mga mamimili sinasamantala na habang mura pa ang mga tindang bulaklak doon. May news to go si Jam Sisante live. Jam.
Howie, dumarami na nga yung bilang ng mga taong bumibili ng bulaklak dito sa may Dangwa habang papalapit ang undas. Maaga pa lang, marami nang namimili sa Dangwa ng mga bulaklak na ilalagay sa puntod ng kanilang mga minamahal sa buhay. Pinili daw nilang mamili na ngayon para makatipid dahil inaasahan nilang tataas pa ang presyo ng mga bulaklak sa mga susunod na araw. Ngayong panahon ng undas, tumaas na nga ang presyo ng mga bulaklak ng twenty hanggang one hundred pesos kumpara sa ordinaryong araw. Ang carnations nagkakahalaga ng one hundred eighty to two hundred fifty pesos per bundle depende sa klase. Ang gerbera one hundred eighty to two hundred pesos per bundle. Ang orchids kulang-kulang three hundred fifty pesos per bundle. Ang mga rosas two hundred eighty pesos per bundle. Ang paper roses na siguro ang pinakamahal sa six hundred eighty pesos per bundle. Pwede rin namang bumili ng mga bulaklak na naka-arrange na. Ang centerpiece nagkakahalagang one hundred fifty to two hundred pesos. Ang basket at topiary, three hundred pesos kada isa. Ang cross spray naman, four hundred pesos kada isa. Ang malalaki at espesyal na flower arrangements pwedeng umabot sa eight hundred pesos. Inaasahan po ba natin na mas tataas pa to habang papalapit yung undas?
Mas lalo po siguro. Mas lalong, siguro mga, ano, ah, sixty percent o mga, mga seventy ganun.
Ah, mas mura pa ngayon. Mas mura pa ngayon kaysa bukas. Siguradong level up ang presyo, di ba?
Kasi mas mura po dito eh.
Habang tumatagal, mas
Opo. Para maka, makamenos po yung ibang tao pagbibili.
Howie, payo lang sa ating mga kababayan, maganda raw na bumili ng mas maaga ng mga bulaklak dahil inaasahan nga na sa mga susunod na araw ay tataas ang presyo ng mga ito. twenty-four seven naman daw bukas itong Dangwa simula noong October twenty-seven hanggang sa November one. Howie?
Oo. Maraming salamat, Jam Sisante.